Okay raman.
Human na ba?
Wala pa.
Oh. <laughs> So, nakuha na nako ang akong medicine.
Na.
Uh, kaya mauli na mi.
Na, nakuha na niya ang tantan.
Finally, makaluto na jud ko.
Palit na namo ng
Ang sudan kay gigutom na ko. So, naa na mi sa balay. And then, nagluto na lang ko. Og kadtong um, adobo nga pork belly and rice. Tara!
Dili.
And then, akong auntie um, nagtabang og hugas-hugas ginagmay.
Words for friends.
So, paabot na lang kog lutoon, maluto kay para makakaon na mi.
Where friends.
Okay, gutom na kaayo. Wa pa'y sud akong tiyan.
Trouble na na.
Nya mag um mo trabaho pud ko later on mga around seven p m.
Trouble na. Yeah.
Ganahan ko buhok.
Uh-huh.
Pero sometimes no, mubulky kay siya na shrink.
Uh-huh. Either.
So murag dura pa kayo tan-awon.
Classic.
Pero tight siya kaayo, ganahan kaayo ko. Shrink.
Naa ko sa classic.
Cute!
Hindi ko ah.
So, naay nag-drop off sa amo ani, gift nila for Christmas.
Ang akong coins, G's. Unya, nagpagawas kog G's tibuok, singko nga tibuok, ug siyete nga tag-uno.
Cookies, bra, uh, uh, ano tawag ani? Basta cookie. Kalimot ko anang brown na cookie eh, kalagot.
Pila na to siya?
Akong mind lagi ba, makalimtanon.
twenty, thirty-two.
And then, apod may kuan diri, uh, oatmeal cookie man ata ni or chip.
Hmm, pildi ko thirty-two. Bawi na ko nakagahapon.
Oatmeal cookie with chips.
Ah, thirty-two.
Mm-mm. Salamat sa grasya.
Mm.
Ara. So, nakabuok.
Bawi na na ako. Laoy, dili, wala kong ginansya.
Tada.
Ano pa ka sa Salamat kay all the time maubos ko ako ang hunahuna installment. Mm. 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 Ha? Asa? Oh, uy! Uy, nabi na diri mahal ba na? Mm.
So, <coughs> he told me he can't really tell, you know.
Te, mga una.
Wow!
Na. How about this one, the rice? Is this fine? I don't know if it's gonna be yummy. Well, it's yummy, but
Ooh. It's really yummy.
it's not the same as
What's your other?
last time.
Hmm?
It's not the same as last time. Wait, what are you asking?
Hi, Pee-Pee. Hi, Pee-Pee. Where's your mommy? Oh, I thought you will get your cat.
Hopefully. You want pork, boo?
Kanina lang akong pagkahan.
Where? Kape na ito. Where ka ba? Ano ba? Or makita ka dito.
Hello guys! Pani pamahaw, paniudto, panihapon. Inana katipid sa Amerika. Kasara mukaon, dili pareha diha sa ato nga ikatulo pa mukaon. Mao nang ang mga Amerikano mga dato.
<laughs>
Mao na mao na isa'y klaro nga explanation.
Is it yummy?
Mm-hmm.
Mmm.
It's different because uh,
It's the same.
kay katong juice. Ang juice niya nakatamis man yun.
Last time?
Karon, karon.
Is it too sweet?
Yeah. It's sweeter than before.
Is it sweet?
Right, Bobby?
Nope.
No?
Mmm. I like it.
That's good. Is that fish?
The shrimp. Salted shrimp.
Mm.
I have a little bit.
It's a good partner.
Don't put, don't eat a lot, okay? It's salty.
Just a little.
Just a little bit there.
To blend the, the adobo.
Do you want me to put more uh, gravy?
Taman ba? Taman ba? Hmm?
Okay, so nagpack na akong auntie. Muuli na siya tomorrow sa Illinois. Hmm, kadali ra sa adlaw tino.
Mm.
Mao na yan dala, isa ka bag, unya isa ka shoulder bag, unya na po siya belt bag. So, dali ra kaayo, gamay ra kayong dalonon. Ayaw kalimti imong small nga pouch oh.
Hmm.
Small ni mga pouch dito.
Ano, diri
Unya napay jacket nimo and everything.
Ako man sa lubon tanan.
Oh, mao tugnaw na day dito ah.
Mm. Pag landing na ako.
Mm. Unya mo trabaho ko tonight until tomorrow morning mga eight, then makauli ko mga eight thirty na, then ako siyang i-pick up and then i-drop off na dayon na ako siya pag pick up na ako diri ah. Ti kaon na lang kauna ti ha, kaon ka og eh, dapat ready na kapag uli na ako. Te. Nakaligo naman ka today, mahugas na lang kag one tomorrow.
Mm. Hugas na lang og B. B.
Yeah, mag-prepare na ko kay magtrabaho pa ko tonight. Magawas ako to pag human. See you later, alligator!
See you soon, baboon.
Wala may kaon og kuan og um, dinner. Ang lami among kaon kay nagluto ko og kuan adobo. Adobo nga na Sprite. Lami kaayo. Hmm. Ganahan ra ko sa akong hair. Ganahan ra ko sa akong hair. Kay cute siya ba pag dili ka mag-jacket og mga dagko. So cute ra pod. Di man gud siya mabagay og mag-jacket kag dako. Pero hmm,